Ngayong araw nga ipapakita ko sa inyo kung paano maglandi ng baka. Meron nga kaming pinapasok sa katawan nila para maging inhit yung baka. Gatas nga ang business ng aking bossing, kaya naman dapat taon-taon nga dapat kasi nanganganak yung baka para dumami yung gatas nila. Sa mga hindi nga nakakaalam, siyam na buwan nga pala ang baka bago manganak. Para din siyang tao. Ito ngang ginagawa namin na paglalandi sa baka ay ewan ko lang kung meron sa Pilipinas. Sa pinagtrainingan ko nga kasi, natural way yung ginagawa nila. Pagsasamahin ang babae at lalaki. Kaya dito ko nga lang na-experience yung mga trabahong ganito. Ibang gamot na nga pala yung sinasaksak ko. Tatlong klase nga kasi ng gamot ang sinasaksak sa baka para mabuntis. Alam nyo ba na napakalaki ng mga baka rito? Naalala ko pa nga dati nung unang dating ko dito. Natakot nga ako kasi mas malalaki pa yung baka sa akin. Hindi ko nga rin akalain na magtatagal ako sa trabaho na to. Nung unang buwan ko nga dito ay naiisip ko na lang umuwi dahil sa sobrang hirap ng trabaho. Pero tsinaga ko pa rin yung trabaho hanggang sa umabot na ako ng walong taon dito. Dahil kung hindi ko nga tsinaga, baka napunta rin ako sa wala. Masasayang lang lahat ng effort ko sa pag-a-apply at pag-aaral ng Nihongo. At higit sa lahat, yung pangarap ko para sa anak ko. Matatapos na nga pala yung kontrata ko dito. Lilinawin ko nga lang po na hindi ako yumaman sa Japan. Pero masasabi ko na nakalayo-layo na kami sa buhay namin dati. Sana nagustuhan niyo po yung video ko na to. Pa-like and follow po. Yun lang. Bye-bye!